O eto na ha, kampihan na. Eto pang isang kapitbahay na diring-diri doon sa nagkalat na dumi ng mga alagang pusa daw ni S P. Jenny, humarap ka na. Jenny, anong nasasaksihan mo dyan?
Ayun nga po, yung halos araw-araw talaga is madumi yung daanan dahil sa ng pusa ni Ate S P.
Oy, wala kayo subdivision.
Ay nako ate, huwag ka na mag-deny. Diyos ko.
Punta ka din sa subdivision.
Ay, kung mayaman lang ako, tumira na ako sa subdivision.
Punta ka subdivision, doon malinis.
Oo, antayin mo.
Nasa squatter ka, ano?
Punta ako, talaga. Kahit nasa squatter ka, dapat may attitude ka rin.
Nasa squatter ka.
Hindi.
Tsaka naglilinis ako.
Mali yung katwiran mo. Hindi ka naglilinis.
Pero teka muna, anong pruweba, Jenny?
Yun nga po, tuwing lalabas po kasi kami ng bahay, especially yung mga anak ko, hindi na sila makatambay, makapaglaro. Kasi gawa ng may mga dumi nga po sa labas, sa tapat ng bahay
Tambay ka na.
Iba pa yung wiwi, ah.
nila. Yes po, ma'am.
Iba pa yung panghi ng wiwi.
Iba po po talaga yun. Kasi kung tutuusin lang po, mas nakakaperwisyo po talaga ang dumi ng pusa.
Oo.
Mabaho talaga yon. Kahit pagsarado ka ng pinto, maglagay ka ng napakaraming hangin, papasok at papasok sa loob ng bahay mo yan. Nakakasuffocate po talaga.
Okay, o eto naman, ang tita ni S P na cat tropa niya.
Naks. Galing ah.
<laughs> Sa pangangalaga ng labintatlong pusa, Aling Bebe, humarap ka na.
Ganda. Aling Bebe, hello po. May mga pusa din po kayo. Kasama po ba yun sa... Ah, magkasama kayo sa bahay. Um, dumudumi po ba yung mga pusa ninyo sa harapan ng bahay ni Ate Nancy?
Hindi naman kasi maiwasan yon. Hindi naman habang panahon babantayan namin. Pag kumakain yung pusa namin sa gabi, kinukulong ko na rin sa taas namin. Hindi maiwasan na talaga lalabas yun. Pero inaamin ko na yun, yun, tae ng pusa namin. Pero hindi lahat ng pusa sa amin yun.
Pero meron.
Pusa rin. May pusa rin siya.
Sa amin.
Oh.
Katulad niya, tatlong pusa niya.
Nililinis din namin yun.
Siya kasigurado na yung pusa niya hindi dumudumi doon.
Nililinis. Alangan naman linisin namin yun. Pakita pa namin sa kanila yon.
Kaya nga,
Bakit, ba't po kayo nagagalit kung yung mga pusa ninyo ay nagdudumi nga din po talaga sa ano? Hindi man lahat, pero meron.
meron naman talaga, aminado naman kami doon. Kaya pag sinabi niya na, ayan ang pusa mo, tumayo na naman dito, ganyan nga.
Oo.
Ay, mataranta na kami magkuha ng walis at Zonrox.
Oo, nililinis naman nila pero binubungangaan
Oh.
Oh, bakit?
pa kayo.
Tama.
Pusa mo, hindi ko...
Siya, pagka siya naglinis, yung dumi, taboy niya doon sa lugar
Oh.
Nilinis niya tapos ilalagay niya, gumaganti.
namin. Ilagay niya doon sa tapat namin.
Ala, may ganon.
Pero mo wawalisin niya, lalagay sa tapat
O,